Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Still, <laughs> kasama ko ulit si Las Swerte saka si Tropang O F W Channel. Rodel's T V, welcome po sa aming vlog ngayon, sa aming Kalye Survey. Nandito po kami ngayon sa Dagupan Street. Dito po sa may uh, parte ng Divisoria, no? Halika po, abangan nyo po, subaybayan nyo po <laughs> ang aming mga Kalye Survey. Diretso na po tayo sa video.
Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Ano pangalan niyo, sir?
Jonathan.
Ah, ganito ang tanong natin, no? Sa ngayon ay gaganapin ang Presidential Election twenty twenty-eight. Sino ang iboboto mo? Number one, number uh, kandidato, si V P Sara Duterte. Number two, si uh, Senator Raffy Tulfo. Number three, si Speaker uh, Martin Romualdez. Number four, si Secretary Gibo Teodoro. Number five ay si dating V P Leni Robredo. Sino iboboto niyo, sir?
Si ano, si Sara Duterte, De DepEd.
Bakit naman, sir?
Dahil sa mga ano kasi sa mga estudyante, yung mga lalo yung mga bata, tas mga anak namin nag-aaral dun. Dahil nagkakaroon sila ng ano dun, yung
Ah, kasi siya yung ating DepEd Secretary.
Siya po yung secretary namin.
Okay. Sir, meron kang gustong idagdag, sir?
Si ano po, si Raffy Tulfo. Kasi pwede po siyang takbuhan sa mga na nangangailangan na tao.
Ah, pero second option mo na lang yan. Ang unang ano mo, si Sara.
Si Duterte Sara po.
Okay. Thank you, sir, ha.
Oo.
Ano pangalan niyo, sir?
Ryan.
Ah, ganito, sir, uh, Ryan, no, ang tanong natin dyan. Kung ngayon ah, gaganapin ang presidential election twenty twenty-eight, sino ang iboboto mo? Unang kandidato dyan ay si V P Sara Duterte, number two si Senator Raffy Tulfo, number three si ah, Speaker uh, Martin Romualdez, number four na dyan si Secretary Gibo Teodoro, number five ay dyan si dating uh, V P Leni Robredo. Sino iboboto niyo, sir?
V P Sara.
Bibi Sara, bakit naman, sir?
Kasi nung kapanahunan ng tatay niya,
Oo.
Hmm.
yung sahod is tumaas, saka nagkaroon din po ng thirteen month pay.
Okay. Okay. So, meron ka bang gusto idagdag?
Wala.
Wala na?
Wala na po.
Okay, thank you.
Dito ba na? Ah, magand magandang hapon, sir.
Good afternoon, sir.
Ah, ganito yung tanong natin, no? Kung ngayong araw ang presidential election twenty twenty-eight, sino ang iboboto mo? Nandiyan si V P Sara Duterte, nandiyan si Senator Raffy Tulfo, nandiyan si Speaker Martin Romualdez, nandiyan si Secretary Gibo Teodoro, at nandiyan din si dating uh, Vice President Leni Robredo. Sino ang boboto mo, sir?
Si
Narito po.
Ha?
Bakit? Raffy Tulfo daw, bro.
Okay.
Para lahat ng mga adik maalis, ma makuha.
Ay, ganun ba?
Okay, sige, salamat.
Okay, thank you.
Hapon. Ano pangalan niyo, te?
Yeng po.
Si Ma'am Ying.
Yeng.
Yes.
Ganito, Ma'am Ying, yung tanong natin. No? Kung ngayong araw ang gaganapin ang presidential uh, election twenty twenty-eight, sino ang iboboto mo? Number one, nandyan si V P Sara. Number two, nandyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandyan si uh, Speaker Martin Romualdez. Number four, nandyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, nandyan si dating V P Leni Robredo.
Sino po? Yung last?
Dating V P Leni Robredo.
Leni Robredo po.
Ay, Leni po ako.
Ah, Leni ka. Bakit naman?
Ano po, ah,
Maganda.
Estudyante to si Ma'am.
hindi po.
Hmm.
Hindi po, graduate na po ako.
Ano? Ah, graduate na na. Bakit? Bakit?
Um, na ano naman na po namin, nasama po kasi ako, ah, member po ako ng Angat Buhay Foundation.
Boy. Okay.
Um, so yung mga adhikain namin sa foundation is hanggang ngayon kahit di siya nakaupo is pinagpapatuloy pa rin. So kahit wala.
Ah. Thank you.
So ganito sir ang river, yung tanong natin, no. Ah, kung ngayong araw gaganapin ang presidential election twenty twenty-eight, sino ang iboboto mo? Nandiyan si number one, nandiyan si Vice President Sara Duterte. Number two, nandiyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandiyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandiyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, nandiyan si V P, dating V P Leni Robredo. Sino iboboto niyo, sir?
Si Leni po, V P Leni po.
Ano ba? Sino?
Si Leni po. Maka-Leni rin po ako ngayon.
Ah, former V P.
Opo.
Okay, bakit sir?
Sa sa mga nasubukan na ano po na pagiging V P niya po is marami na din po naman siya nagawa pero hindi naman po ah, napapansin. Pero kahit di naman po siya nakaupo ngayon, may ginagawa pa rin at patuloy pa rin pong ginagawa. Ayun lang po.
Okay.
Thank you.
Bicolano kayo, sir?
Ay, hindi po.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, update ko lang po kayo. Ito po yung sitwasyon dito sa Dagupan, ano, ano, Dagupan na uh, street dito sa may Divisoria. Yan po yung Dragon Mall at saka yung isa, yung may red, yan po yung one six eight Mall. So yan po, habang naghahanap pa po kami na may interview, eto po. Yan po yung sitwasyon dito. Okay po.
Ano pangalan niyo, ma'am?
Inday.
Ayan, ganito po yung tanong natin. No? Kung ngayong araw gaganapin ang presidential election twenty twenty-eight, sino ang iboboto mo? Number one, si V P Sara. Number two, si uh, Senator Raffy Tulfo. Number three, nandiyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandiyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, nandiyan si V P, dating V P Leni Robredo. Sino iboboto niyo, ma'am?
Hindi naman ako siya nag-aano, siyempre yung makakatulong sa buong mundo, sa buong ano
Oo.
Pero kailangan niyo po mamili ng isa, ma'am.
natin. Ah, siyempre siya Tulfo na ako.
Ah,
Ba- Bakit naman po, Tulfo?
Siyempre makakatulong yun sa mga dilit na kapareho namin.
Ah, okay.
Oh,
Hindi siya yung pareha siyang lumaban.
Okay po, salamat po, ma'am.
Diba?
salamat.
Sige lang po.
Thank you.
Santa Maria.
Sir John, no, ganito yung tanong natin mga guys. So ngayong araw, ang presidential election twenty twenty-eight, sino ang inyong iboboto? Bale, number one, si V P Sara. Number two, si, si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandiyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandiyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, si dating V P Leni Robredo. Sino iboboto mo, sir? Survey lang ito, sir.
Bibigyan ko na kayo ng ano ah, V P Sara.
Si V P Sara, sir.
Saka si Gibo.
Okay. Sige, sir.
Dalawang yan.
Uh, isa lang, sir.
Isa lang, isa lang.
Ha?
Isa lang para maitali namin, sir.
Isa lang po.
Kasi kung si Gibo medyo kulang siya sa ano eh. Kulang sa power eh.
Okay.
Pero si V P Sara ang mabango eh. Pero kung mag B B P si Gibo, maganda Sara Gibo.
Panalo.
Ah, yun po yung opinion nyo, yung idea nyo.
Yan, oh.
Okay, sir.
So, Sara. Thank you
Ah.
V P Sara saka Gibo.
po, Sara.
Okay. Thank
Salamat, sir.
Pero yan ang tandem ha, tandem yan.
you, sir.
Yan.
Opo. Thank you, thank you, sir.
Ngayong araw gaganapin yung presidential uh, election twenty twenty-eight. Sino ang iboboto mo? Number one, nandyan si V P Sara Duterte. Number two, nandyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandyan si Gibo Teodoro. Number five, nandyan si dating V P Leni Robredo. Sino ang iboboto niyo, sir?
Kay Sir Tulfo po ako.
Bakit? Bakit si Sir Tulfo?
Um, bukod sa ano sir, sa mga nagagawa niya sa mga about sa mga problema sa bayan sir, sa mga reklamo sir, ano, kumbaga matulungin po siya sa amin sa bayan.
Oh, salamat.
Thank you.
Ay sige lang.
Ito yung tanong natin, no, ngayong hapon. Kung ngayong araw ang presidential election twenty twenty-eight, sino ang iboboto mo? Number one, si V P Sara Duterte. Number two, si Senator Raffy Tulfo. Number three, si Speaker Ramon ah, Martin Romualdez. Number four, si Secretary Gibo Teodoro. Number five, si dating V P Leni Robredo. Sino iboboto niyo, sir?
Leni.
Okay.
Bakit, sir?
Hmm?
Ayun ang gusto niya eh.
Ay, nagugustuhan ko eh. Leni.
Okay.
So, salamat.
Thank you, sir. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, tapos na po kami mag-interview ni Tropang O F W Channel, ni Las Suertes Cha Channel, ano? Dito po sa Dagupan Street, uh, parte po ng Divisoria at Kets. Kaya't mga kaibigan, mga viewers, ano, sa mulit-muli po, ano, ito pong aming kalye survey na ito, dire-diretso po ito, tuloy-tuloy po ito. Kung saan man kami mapadpad ng aming paa, yun po, tuloy-tuloy na po talaga ito. Kaya sa mulit-muli, mga kaibigan, mga viewers, ano, uh, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel, sa aming tatlo, ano. And uh, thank you very much po and God bless.